Good morning. Alas otso na. Alas otso pasado na siya, guys, sa buntag. Naana ko diri kay <clears throat> actually gahapon na naman ko diri oy. Pero kay moanhi lagi daw yun ang tag-iya na pod, isa ka adlaw lang daw siya. So bali <clears throat> bali karong gabi, ah, ugma sa gabi, ah, Lunes man dayron no. Karong gabi unya alas sais y medya sa hapon maabot siya. Tapos ah mga alas sais y medya unya na diri siya matulog sa condo na larga na pud siguro pagka gabi na. Gipahatod niya ang susi kay na misplace. Kanya-kanya man minay susi. Pero na misplace daw niya ang iyahang susi. Wa gid tay mahimo, guys. Mo follow gyud ta. So bali ang atong pamasahe ani, Ginoo ko. Char. <laughs> Sa bagay na may mga tip-tip si madam. Mao na ato ang tip, igo ra gyud siya ipamasahe. Kay diri ko kagahapon naghatod ko sa towel. Na karon ako lang po ning abrihan ang condo. Medyo stricto diri sa condo, guys. Hindi ganon ka-easy. Kahit saan ka tumingin, may C C T V. Char. Kahit saan ka tumingin, may guard. Morning, Chief. Wala mi sa second floor or third floor na alang mi diri sa lobby. Lobby ang amo ang unit. Ngit-ngit na pod. Nya to ang buhok ba masing usaon og hilbas. Magawas na ko. Humana gawas na ko. Igo ra ko nagkuan. Limpyo naman siya kay kagahapon pa siya na. Kagahapon diri man ko.
Dati wala nag-function ilahang swimming pool, karon nag-function na oh. Pero dili pa pasudlan kay burag burag ilahang giayo, gilimpyuhan ilahang pool. Good morning. Igo lang ko nag-open didto. Gi-open tapos balik dayon. E taod-taod maabot naman ang tag-iya. Nindot mo puyo diri guys, pero mahal pod siya. Nindot mo puyo pero mahal pod. Labaw na ang monthly ano nila, kanang sa mga monthly due nila dinhi. Kay sa subdivision, sa ordinary nga subdivision one hundred ra man ang bulan. Diri kay two thousand ang bulan. Dala na na sa basura siguro, sa basura, sa guard, sa baron. Tiglimpyo ani ang kaning mga Bermuda, mga naga-landscape yan. Nindot kayo ilahang landscape. Na safety pod hinuon sa two thousand sa kadaghan nagpuyo. No? Apay building sa taas, taas kaayo. Bag-o na siya nahuman. Bag-o siyang nahuman. Tanaw ang building oh, bastang dako ah. Taas lagi ni siya ay. Katong sa sa ako ang madam kay sixth floor lang. Hmm. Mao pod lagi pag moanhi pod ka, distansya kaayo from sa guard. Taas. Yan guys. Taas kaayo. Iro na siya o nga namatay.
Diri na lang kutob guys, and thank you for watching. Char. Bye! Love you.